Samantala, sinisisi ng mga taga Masantol, Pampanga ang hindi natapos na dike sa kanilang lugar sa matinding pagbahang nararanasan nila ngayon bunsod ng Bagyong Lando. Para makapasok sa naturang bayan, kailangan pang magbangka. Balita hatid ni Susan Enriquez.
Mistulang Tent City ang bahagi ng Pampanga Delta Dike na sakop ng limang barangay sa Masantol, Pampanga. Dito kasi nagsilikas ang may 2,000 pamilya ng mga apektadong barangay. Tanging ang Pampanga Delta Dike ang mataas na lugar na pwedeng puntahan ng mga tao. Maging ang mga eskwelahan at simbahan kasi lubog sa tubig. Lampas tao ang tubig sa mga barangay ng Masantol na nasa gilid ng Pampanga River. Kaya idineklara na ang state of calamity sa Masantol.
Declare po natin isolated kasi po hindi natin madatnan yung mga kabahayan sa dulo. Kaya po dito po sa ibabaw ng Pampanga Delta na dinadala po yung mga tao para po mabilis kaming makarating.
Kung natapos daw kasi ang Pampanga Delta Dike, hindi raw magiging ganito ang sitwasyon sa bayan na huling dinadaluyan ng tubig mula Bulacan at Nueva Ecija patungo ng Manila Bay.
Kasi po itong tubig na yan, overflow po ng Calumpit, galing po ng Calumpit yan kasi po yung Pampanga River nandun pa po sa side. Although maliit po doon sa papuntang bayan ng Candaba, bayan ng Apalit, maliit pa po yung ilog. Pero kaya pong itapon kung ito po ay natuloy.
Para makarating ngayon sa Masantol, tanging bangka ang pwedeng masakyan. Kaya ang mga residente na sanay na sa ganitong sitwasyon, dumaraing na rin.
Mahirap po. Kasi sa laki ng tubig, puro apo ang kasama ko sa bahay.
Dati po nung unang lumubog kami dito, 3 months. Eh ngayon po hindi po namin alam kung ilan weeks po kami dito.
Sa tansya ng lokal na pamahalaan, 700 ektarya ng palaisdaan ang nasira matapos magbistulang dagat. Aabot daw ito sa 72 milyong pisong halaga. Sakaling hindi na umulan o kaya'y wala ng panibagong bagyo, posibleng abutin ng isang linggo ang mga evacuee sa ibabaw ng Pampanga Delta Dike. Susan Enriquez, GMA News.